Tropa, punta tayo sa murang bilihan ng mga prutas dito sa may Carmen Planas. Actually, along uh, Santo Cristo, Divisoria rin to. At malapit to sa Divisoria Mall. So dito, ang bagsakan ng mga murang prutas at gulay dito sa may Carmen Planas. So yun ma'am, ten pesos each lang siya.
Oh.
Isang ano. Pero pagka wholesale siya, isang box na.
One five.
one five. Yung, sa isang box niya, magkano yung ilan yung price niya? Ilan yung ano niya?
One, one fifty pieces.
Para one hundred fifty pieces to. So ito tropa, ito yung uh, price dito sa Divisoria. Tapos uh, ito kasi yung bagsakan dito sa Divisoria. Ang stall number nito madam, eighty-one, eighty-two, eighty-three. Dito sa may Carmen Planas, Binondo ah, dito sa may Divisoria. Along ano nito, Santo Cristo, kabila dito Santo Cristo na. Tignan mo yung mga price ng ano niya oh. Ito, yung peras, twenty pesos. Pongkan, ten pesos, tapos twenty-five pesos yung ano. Yung ubas mo, yung magkano yun?
two hundred yon.
two hundred per kilo siya.
Yung black grapes, two fifty.
Mm. Kaya kompleto dito, tropa oh.
Tong, tong green, three fifty.
Ito. So, ito. Meron din mangosteen. Pinya. fifty siya. So, sa mga magkukumpleto ng uh, dosing bilog na prutas, pwede kayong bumili dito sa stall eighty-one, eighty-two, eighty-three dito sa may Divisoria. Ayan, dito. Eh, pag per box, dito kayo bumili. Ayan. Mura kasi dito. Lalo na yung ano, orange nila, ten pesos lang daw. Tapos one hundred fifty pieces per box. Tropa, dito naman tayo sa may Santo Cristo. Dito naman, kapag kabultuhan, box-box ang bibilan mo. Dito yung mga bilihan ng mga murang prutas dito sa may Santo Cristo Divisoria. Actually, kapag marami yan, ha, yung uh, bibili mo, ha, isa to sa mga pinakamurang bilihan dito sa may Divisoria. Sa may Santo Cristo Divisoria. So, yan, tropa, oh. Yan.
So ito, tatlo, anong tawag dyan? Ah, orange, orange siya. Tatlo isang daan siya. So ma'am, pagdating ng December thirty-one, mas tataas pa presyo niya, no? No? So tropa, mas maganda kasi uh, maaga-aga pa lang, bibili na kayo dito sa may uh, Santo Cristo, Divisoria. So ito talaga yung bilihan ng pinakamurang prutas sa may Divisoria. Tignan mo yung ano niya, oh. Yung apple nila, oh. Fuji siya, tatlo, isang daan. In fairness ha, malaki naman siya. Tapos yung peras niya. Yung lemon mo, magkano yung price niya?
Tatlo, one, tatlo, singkwenta.
Tatlo singkwenta siya. Tapos ganitong ano, tatlo singkwenta to.
Oo.
Ayan. Fuji rin siya eh, di ba? Tapos ito, yung mga ano nila, oh.
Yan, one hundred isang box yan.
Ang tawag dito, strawberry apple. Strawberry apple, one hundred pesos per box. Per ano, per ta, ano, ah, uh, longgan ito.
Longan.
Longgan.
Longan yan.
Magkano yung ganito?
singkwenta po yan, one point.
singkwenta per ano, one fourth siya. Tapos itong ano, ah, uh, kiat-kiat mo, singkwenta, isang ganito.
Kaya singkwenta yan.
So, punta kayo dito. Ang name nung ano nyo?
Santo Cristo po ito.
Santo Cristo. Tapos along ano lang siya, Metrobank. Tapos kapag bibili naman kayo ng mga box-box ng orange juice, ayun no? Dito lang oh, mismo ano yun, nakasi-, nakahilera sila dito. At uh, isa to sa mga pinakamurang bilihan dito sa may Santo Cristo Divisoria. Yan tropa, isang hilera yan eh actually. Isang hilera ng mga murang bilihan ng mga prutas. At sa gusto magtanong, ito yung mga presyo talaga, yan oh. Same lang din siya. Tapos pagtungtong ng December thirty to thirty-one, umaangat yung presyo niyan. Dito kasi tropa, pag box-box, bibili ka, dito ka bumili sa may Santa Cristo, sa may Carmen Planas, yan. Mga bagsakan talaga ng ano yan eh, ng uh, mga murang prutas. Lalo na sa mga ano, tag dito, tropa, yung mag-build uh, ng dose, ano, pirasong uh, bilog-bilog. Yan kasi yung paniniwala natin dito sa New Year eh. Kailangan may uh, kompleto tayong dose pirasong prutas. Ito six hundred siya, isang ganito. Ito na yan eh, no? Isang ganito.
Ay, yung tatak niya.
Ah, ito. Yan tropa, oh, yung uh, ubas niya, worth six hundred pesos. Tapos tignan mo, sobrang dami na rin.
five point five po naman yan.
Ito, ito mismo ano niya.
Seedless na yan.
Yung kiat-kiat mo.
five fifty pag marami yan.
Ito tropa, pagka maramihan kang bibili ng kiat-kiat, five hundred fifty. Tapos ang regular price dito sa kanila is nasa six hundred something. Yung ganito, isang ganito. So yan oh.
So, si eight net po yan.
Ito, maganda, boss.
Yan. Kung sa mga gusto mag, ano, magbenta-benta o yung pamimigay sa mga tao, yan, dito kayo bumili. Ma'am, anong store to?
Lanlan Store.
Lanlan Store. Hanapin nyo lang yung Lanlan Store. Actually, dito yan sa may Santo Cristo. Isa ito sa mga pinakamurang bilihan ng mga tawag dito ng mga kiat-kiat, ng mga ubas dito.
Pwede po pang biyahe, pang
Magpapa-tracking, pwede ka magpa-tracking dito.
Pwede, pwede yung Lalamove, pwede Nakakapagpa-deliver kami ng hanggang Mindoro.
Mm. So, yan oh.
Samar.
Hanggang, hanggang Mindanao, pwedeng ano.
Pwede.
Bili mo tropa oh, for only six hundred pesos. Grabe oh. Sobrang laki na ng ano. Kasyang kasya. Kung nagbabudget kayo sa mga prutas, dito kayo pumunta sa may Santo Cristo. Ma'am, thank you ah. Maraming salamat.